Nais suriing mabuti ng Commission on Elections ang desisyon ng Korte Suprema na pumipigil sa diskwalipikasyon ng senior citizens at Abang Lingkod Party List. Para sa detalye, balitaan mo kami, Noel Perfecto.
Ipinagdiinan ni COMELEC Chair Sixto Brillantes na kanilang pag-aaralang maigi ang resolusyon na pinalabas ng Korte Suprema kahapon hinggil sa posibleng pagtanggal ng disqualification sa dalawang party list groups na senior citizens at Abang Lingkod at ang pagproklama sa mga ito bilang nanalong grupo sa nakaraang midterm elections. Ayon kay Chairman Brillantes, prioridad sa kanilang agenda ay ang status quo ante order na pinalabas ng kataas-taasang hukuman, kapalit ng naunang ipinalabas nito na temporary restraining order na pumigil sa proklamasyon ng mga ilang nanalong party list groups, kasama na rito ang senior citizen at ang Abang Lingkod. Ayon sa pamunuan ng COMELEC, medyo maselan ito, kaya't kailangan ng matinding evaluation upang makita ang mga implications nito.
Hindi ko pa nakikita yung resolution ng Supreme Court eh. Oh, hindi ko pa nakikita. Hindi ko alam kung nandiyan na eh, pero hindi ko pa nakikita.
Alam naman namin na alam na po ninyo ang
Alam ko kung ano, pero babasa yung exact wordings. Inaantay ko yung reso. Ewan ko kung dumating na. Pero kahapon, wala.
pero more or less, ano ang magiging ramifications po nito?
Hindi ko alam. Basta sinasabi lang nila, magreserba kayo ng seats for the senior citizen. Oh, di walang problema. Napakadaling gawin. Meron pa naman kaming hindi pinoproclaim na lima eh. So, nandun na yung reservation eh.
Kahapon, agad na nagpulong ang COMELEC en banc upang pag-usapan ang inilabas na SQAO o Status Quo Ante Order ng Supreme Court. Nang ihayag ng spokesperson ng Korte Suprema ang bagong resolusyon ng highest court of the land.
Well, we'll just have to obey it. There is nothing wrong with it. We don't find anything wrong. They're just asking us to reserve two seats. That's okay. We can wait until they come out with the final decision on the merits of the senior citizens disqualification. Walang problema. Hindi, walang problema sa implementation niya. Magre-reserve ka lang ng dalawang seats eh. Yun lang naman ang sinabi ng Supreme Court.
I think the Supreme Court was referring to Senior Citizens Party List tsaka yung Abang Lingkod.
Nare-reserve. Tsaka yung ano. Tama yun, Abang Lingkod. Pero yung Abang Lingkod, walang reservation daw. I've not seen the order yet. I'm going to get it precisely.
Para sa Telebisyon ng Bayan, ako naman si Noel Perfecto.